Guys, grabe. Allah, nakita nyo yun guys? Nakita nyo yun? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Oh my God, oh my God. Nakakatakot. Ala. Ayan na, umuulan na. Ako, konting ulan. Konting ulan, malaking baha. Welcome to walang drainage na country. Ala, ang lakas na ng ulan, guys. Okay lang kung malakas ang ulan, basta hindi, hindi lang kukulog. Di ba? Lakas ng ulan, guys, oh. Meow. Ang lakas ng ulan, meow.
A little longer than a few minutes later.
Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko. Nagliliyab, pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y umiiyak sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. La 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 la. Umuwi na ako kahit wala pang oras. Tingnan nyo ang ulan, pati kidlat kay ang lakas. Wait lang guys. Buhos na ulan, pati kidlat, bumuhos na rin siya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Guys. Guys. Allahu Akbar. My God. Guys. Guys, my God. My God. Allahu Akbar. Hindi na nakikita ang daan. Allahu Akbar. Ah. Ala, first time kong mag-drive ng ganito. Allahu Akbar. My God. My God, oh my God. Allahu Akbar. Wala na, nag-sign na yung lahat. Wala na. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ah, Bismillah, Allahu Akbar. My God, ang lakas ng ulan.
Grabe, grabe. Oh my God. Allahu Akbar. Naka-ano na ako guys, oh. Naka ano na ako. Ang takbo ko ano na lang forty. Ayan na yung lahat, oh, nag-ano na. Nag-sign na. Bismillah ar-Rahman. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. My God. Allahu Akbar. Ah, I'm scared. I'm scared. I'm scared. Guys. I'm scared. I'm scared. My God. Natatakot na ako. Pero nag-vlog pa rin. Natatakot na ako pero naka-ano pa rin. Hindi na ano. Lakas ng ulan. My God. Unahan ko na siya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. My God, hindi na nakikita yung daan. Hindi na nakikita ang daan. Guys, hindi na nakikita ang daan. Hindi na nakikita ang daan. Hindi na nakikita ang daan. Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Guys, grabe. Allah, nakita nyo na yun, guys. Nakita nyo yun? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Oh my God, oh my God. Nakakatakot. Never akong nag-try na, never akong umuwi ng ganitong oras. Akala ko hindi ako maabutan ng ulan. Shit. Lakas. Nanginginig na ako. Ang lamig, tapos ang ano, lakas ng ulan, nanginginig ako guys. Baha na naman to doon sa amin. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My God. Lakas ng ulan guys, nanginginig ang kamay ko. My God. My God, ang lakas ng ulan. Dito na tayo guys, papasok na tayo sa Janubia. Malapit na sa bahay guys. Malapit na tayo. Malapit na tayo guys. Dahan-dahan lang. Kasi yung brake. Ano, madulas yung brake.
Shit, grabe ang lighting. My God. May nakasunod pati sa akin. Pero ayokong magmadali. Bahala kayo dyan. Damay-damay na to. Damay-damay na to guys. Damay-damay na to. Hala, yung binungkal nila dito. Naku, puno yan sa tubig bukas. Ginawa kasi yung daan dito guys. Nilakihan sa Janabia Road. Wala na bukas. Ano na yan? Si swimming pool. Swimming pool na yan. Yung, tingnan nyo guys. Yung binungkal nila dyan. Gagawin ng ano. Swimming pool. Ay naku, ang lamig. Ay, sa wakas, nakaabot din ako dito. Naka ano din ako sa area na to. My God. Lakas ng ano sa highway. Ba't sa highway ang lakas dito? Hindi. Tapos yung kulog oh. Ginagawa pati yung daan dito guys. Ay, ang lamig. Nanginginig yung kamay ko sa lamig. Tapos tingnan nyo yung baha. Ganito sa amin, konting ulan, yung isang bagsak na ulan. Tingnan nyo yung, ayan oh, baha. Grabe ang baha. Sobra ang baha. Eh, mas lalo na doon sa dinadaanan ko. Wait lang guys ha, kasi hindi ko na ano yung ano. Diba? Yan guys, oh, baha agad. Shucks. Tawagan ko lang yung asawa ko.
A little longer than a few minutes later.
Oh my God! Guys, tingnan nyo. Nasa gitna na ako guys. Shit. Hindi ba sila nagreklamo nito? Guys, tingnan nyo naman. Shit, kawawa naman to. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo sa likuran ng aking ano, sasakyan, oh. Grabe ang baha guys.
Yung mga nag, nakatira dito, hindi ba sila nagreklamo? Grabe naman. Kaninang umaga pa to. Akala ko na ano na to. Ayan guys, oh. Ganito ang baha dito guys pag umulan. Dapat tumawag na sila ng kukuha ng tubig. Oo, kahit saan pala. Kahit doon, pero mas worse dito.